Ah, one thirty. Oh, sige.
Ah, wag yan. Kasi yun ang kwan eh, pinaka-maximum. Ikakat mo ulit tapos panibago ulit, ha?
Ganda ng ano. Oh. Uma, oh. Oh.
C eleven one thirty-seven. Ah.
Bawal lumawak.
Yan. Wala, huwag daw hahawakan yan. Ayan.
Ito yung mga doon na sila ko yung mga nakapicture dito.
Ayan. Ayan pala rito. Mga banta sa unang Republika ng Pilipinas. Ito yung mga dokumento. Ayan. Otro Manifesto del Suffragette. Ayan. Ito yung mga
Ay, pala.
Carabao Clubs, Marilao Social Circle, Club Bulakenyo Anniversary, Marilao Social. Ito yung mga kasuotan ng mga unang uh, mga ninuno natin. Ayan. Ikat mo muna nga, ikat mo muna. May instruction ako. Kada yan, General Emilio Aguinaldo, anak ng Kawit. Yan po yung mga makikita dito sa loob, bayan ng Kawit. Ang kapangalan Kanimenyong. Pinanganak siya noong Marso twenty-two, eighteen sixty-nine sa Kawit at ipinangalan sa martir na San Emilio na ang ibig sabihin ay kabanalan. Ayan. Yan po ang kanyang mga memory picture. Ayan.
Si Emilio bilang anak, edukasyon ni Emelio. Ang primerong edukasyon ni Emelio ay karaniwang nakatuon sa katekismo. Ayan, natutunan niya ang aritmetika at ang wikang Espanyol. Pinag-aralan ang doktrina Kristiyana, El Amigo de los Niños at Cuatro Ligas. Ayan. Ang makikita natin sa buhay ni Emelio Aguinaldo. Mga kilalang labanan sa Cavite. Ayan. Jose Magdalo, the founder. Narito pala ang mga Magdalo. Ayan. Ang Katipunan sa Cavite. Katipunan ng Cavite. Mga sanggunian ng Katipunan sa Cavite. Ayan. Si Mariano Alvarez, Santiago Alvarez, Pascual Alvarez, Severino de las Alas, and Mariano Reyes. Sila po ang sangguniang Magdiwang. Ayan. Ayan. Labanan sa Binakayan, eight, noong November eight to ten, eighteen ninety-six. Ayan po ang uh, ayan, Battle of Binakayan. Ayan. Unang yugto ng rebolusyon sa Cavite. Ayan. Sigaw sa Cavite. Ayan, makikita po natin. Ang labing tatlong martyr ng Cavite. Ayan. Sina Luis Aguado, Eugenio Cabezas, Feliciano Caboco, Agapito Concho, Alfonso de Ocampo, Maximo Gregorio, Maximo Inocencio, Victoriano Luciano, Francisco Osorio, Hugo Perez, Antonio San Agustin, Joseliana, and Severino Lapidar. Sila po ang labintatlong martyr ng Cavite. Yan ang unang sigaw sa Cavite.
Ito po yung mga antik na bintana. Ayan, nakikita nyo.
So ito yung unang ito yung unang watawat ng Pilipinas na
Ayan, dito na, dito makikita sa mapang ito yung ang unang yugto ng uh, rebolusyon ng mga Pilipino. Ayan. Sigaw sa Cavite, San Francisco de Malabon, Noveleta, Kawit, Manifesto General Aguinaldo. Mga teritoryo ng Sangguniang Magdalo, mga teritoryo ng Sangguniang Magdiwang, Labanan sa Imus. Ayan. thirteen Martyr ng Cavite, labanan sa Binakayan, labanan sa Noveleta, labanan sa Zapote, labanan sa Pasong Santol, Probinsya sa Tejeros, pagsumpa sa Tanza, ang sentrong pamahalaan sa Naic, ang sentrong pamamahala sa Maragondon, paglilitis, pagbibitay kay Bonifacio, Maragondon mula Maragondon, Cavite. Ayan po, napakadetalyado. Ang kombinasyon sa Tejeros. Ayan. Mga kilalang labanan sa Cavite matapos ang sigaw sa Cavite noong Agosto thirty-one, eighteen ninety-six, magkakasundo na sumiklab ang mga labanan sa Cavite. Kabilang sa mga malalaking labanan ay ang naganap sa Imus noong September eighteen ninety-six, Noveleta at Binakayan noong Nobyembre eighteen ninety-six, Zapote noong Pebrero eighteen ninety-seven at Pasong Santol sa Letran noong Marso eighteen ninety-seven. Ayan. Notable battle in Cavite. Ayan. So, translate lang po sa wikang Ingles. Parehas po yan. Po ang mga itsura ng mga trensera ng mga Espanyol sa Dalahican. Himpilan ng mga Espanyol sa Dalahican. Yan yung himpilan sa Dalahican. No? Pagkasira ng kwartel sa Noveleta. Yan po itsura. Pagbomba ng mga Espanyol mula sa Dalahican. Ayan, grabe. Himpilan ni General Diego de los Reyes sa Dalahican. Ayan. Tulay na umuugnay sa Noveleta at Puerto ng Cavite. Kampamentong Espanyol, Moog sa Philip, San Felipe.
Ikaw po. Nag-aano siya, nag-a-against the
So ito po yung uh, watawat ng uh, Pilipinas.
One. Ayan, alam mo yan. Ito, sa ilalim. Ayan.
Ano yan?
Dali na! Picture mo nga ako dito.
Silungan sa lumalag, <laughs> lumalagpak na bomba. Yan. At pala ang silungan.
Ah, picture mo ko rito.
Ha?
Picture mo ko dito.
Mapicturan mo nga ako. Ikaw ang kumuha rito.